Ito nga po guys, narito kami ngayon sa macdo at ang kasama ko. Ayan po. Ayan. Ayan pong babae doon. Ah, siya na nga po ang sponsor. Siya pa ang kumuha ng pagkain. <laughs> Ganyan siya kabait, kaya patuloy siyang pinagpapala ng ating Panginoon dahil ah, napakabuti ng kanyang puso, napakalinis. Oo, kung tungkol sa pagtulong lang, nako, saludo ka. Ganyan mo makikita yung mapanalanginin at mapagtulong sa church. Kaya, Mamang T V, ayun, inaantay niya yung aming pagkain. At ngayon nga ay matagal kaming hindi napunta dito. Ang huling punta namin dito ay nung, ah, ano namin, ah, nag-vigil kami. Ayan. Yun ang last na punta namin dito, namin dito sa macdo. Yan, ngayon na na lang na nasundan. Pero bagamat nandun kami sa church, nag-ano kami doon, nag-, nagkakape naman kami doon. Pero gaya nga nito, ah, sobrang matulungin niya. Kahapon nagsama na naman kami, pero muna binila niya ako ng saging. <laughs> Kaya tunay na hindi ko yan mapapakawalan sa panalangin, na patuloy siyang pagpalain ng Panginoon at magawa niya lahat yung pagtulong sa church, gamitin siya ng Panginoon, ng ating Panginoon, hindi lamang sa uh, pagbibigay sa loob ng church, sa pagtulong sa mga kapatid. Ayan. At yan nga nakikita po natin na talagang pinagpapala siya dahil ang kanyang negosyo ay patuloy na uh, uh, pinagpapala ng ating Ayan.
<laughs> Enjoy mo lang breakfast.
Enjoy lang po natin ang buhay. Ayan.
Sugar mo okay na yan? Dalawa.
Hindi na yan. Hindi ako masyadong nagsusugar. Mas marami itong cream.
Cream. Kuha tayo ng
Ito nga po, ito na yung order namin. Ayan.
Ano yung huling macdo natin, yung vigil natin, ano?
Vigil ba?
Vigil.
Sa church?
Oo. Yan ang huli. Pagkatapos po nating lagyan ng ano, ng creamer, syempre hahaluin po natin. Ayan po ang aking magandang uh, kasister na sobrang linis ng sobrang, sobrang linis ng puso at sobrang uh, matulungin.
Sana all.
Ayan. Hindi na po kayo makakikita ng ganito kabait. Kaya nga po siya patuloy na pinagpapala ng ating Panginoon. Kain tayo. Ito ay apple.
Hash brown. Tingnan natin ang ating pagkain.
Nga po guys, papasok na po tayo. Hiningal na naman po tayo. Papasok na po tayo dito sa lugar kung saan ang street na tinitirhan natin ay dito nga. <laughs> Kaya ito nga po Kamamang T V. Feel na po natin ang pagod. Pero mo yung thirty minutes na walking. Nakapahinga naman tayo sa macdo kanina. Kaya lang, siyempre po sa ating edad, medyo uh, mararamdaman na naman po natin ang bigat ng ating dibdib kapag tayo po ay ah, nagpahinga na. Pero kung ganito po na lumalakad ka, hindi mo po mararamdaman yung bigat ng katawan at ang pagod. Tsaka po na lang natin mararamdaman ang pagod kapag ah, nasa bahay na po tayo. Ito po yung aking papasukan. Ayan. Ito nga po Kamamang T V. Ayan. May mga naglilinis po at may ginagawang ah, tubig po dito, Maynilad. Ayan. At ang ating bahay po ay, ayan po, yung dalawang bintana doon. Ayan. Sa taas. At dito naman po tayo. Sa gate. Ayan po, tatlong palapag po. Apat na palapag kami. Ayan nga po. Ah, dito na po tayo papasok. Ayan. Thank you. God bless us all.